Ang naging problema, ang tumatawid mula Samar, Leyte, Leyte, Samar, bawat araw is 1,400 na truck. Kaya yun ang kailangan natin bigyan ng paraan na makatawid pa rin. Because, like you say, it's affecting everyone. It's a supply rate. Hanggang Mindanao nagrereklamo ang tao kasi yung mga fast food chains, yung mga supply nila hindi makakarating.
Mhm.
Naging delayed, nauubusan sila ng gamit, nauubusan sila ng supply. 3 to 5 days sila nag-aantay.
Mhm.
Wala silang kinakainan, wala silang tinutulugan.
Mhm.
There was this lady who was in charge of the delivery of gulay. Sabi niya, wala na, yung patatas namin tumubo na. Ganun katagal kami nagantay. Yung iba, nasira na. So, we made a system, put a system in place. It will be implemented by the Coast Guard na ang perishables have priority para hindi masira naman yung produkto. Ang San Juanico Bridge, lahat ng mga tulay, kailangan may maintenance yan, major maintenance yan every 3 years. Bago ka mag-maintenance, pupuntahan mo, titignan mo ano yung sira, ano yung kailangan, ano yung aayusin, bawat span, titignan mo.
Mhm.
Nagulat ang aming mga engineers, sabi nila, malala na pala ito. Dahil yung maintenance sa nakaraang ilang dekada, hindi naman ginawa. Sabi ko, bakit? Eh, wala bang record yan? May record naman. Lahat ng job order, completed.
Mhm.
Pero tignan mo, puro kalawang. Hindi nila ginawa. Tapos pag tinanong ko na naman yung mga local, sabi nila, hindi namin nakikita yung <laughs> engineer na nag-aayos niyan. Never namin sila nakita. Ngayon na sila dumating. Now, we had to take the emergency measures na private vehicles lang.
Mhm.
So, what did we do? Nagroro tayo. Ang schedule namin, dapat by December, before the end of the year, ang pwede nang gamitin na sasakyan hanggang 12 tons.
So kakayanin po by the end of the year yung 12 tons.
Yan. That's another one na ano, that's a test. Sabi ko, pag hindi nyo natapos yan, tatanggapin ko yung resignation nyo.
Mhm.
<laughs>
Siguro po mensahe natin sa mga kababayan natin na pinakaapektado nito, ang mga kababayan natin sa Leyte at Samar. Ano po ang mensahe niyo sa kanila?
Well, I'm sorry na nangyari ito. At alam ko yung nararanasan ninyo, nararanasan ng ating mga transport operators, ang nararanasan ng ating mga negosyante. Kaya asahan ninyo, talagang minamadali namin na maayos kaagad ito. And we'll make sure that you will be safe. We will bring the services of San Juanico back to normal.